United States will carry out annual military exercises next month in key locations, including Philippine Islands facing the South China Sea and Taiwan.
Several types of aircraft, including airborne early warning aircraft, carrier-based aircraft, and the fighter jets are used in the air-to-air missile live fire attack training exercise.
And the exercise is being held in the backdrop of simmering tensions between China, the Philippines, and the U S.
Ang Pilipinas at ang Estados Unidos ay magsasagawa ng taunang pagsasanay na militar sa susunod na buwan sa mga mahalagang lugar, kabilang ang mga isla sa Pilipinas na nakaharap sa South China Sea at Taiwan, habang patuloy ang mga tensyon sa China sa rehiyon. Ito na nga ba ang pinangangambahang pinakamalaki na pagsasanay laban sa World War Three? Halika atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ayon kay Philippine Army Colonel Michael Logico, ang pagsasanay na tinatawag na balikatan o kasama-sama ay lilipat mula sa malaking kampo ng militar sa kanayunan patungo sa mga lokasyon sa Hilaga at kanlurang rehiyon. Ang paglipat ay tugma sa paglipat ng atensyon ng bansa mula sa panloob patungo sa panlabas na depensa. Ang mga pagsasanay ng taong ito, nasabi ng isang diplomatiko ng Pilipinas, dati ay maaring mas malaki kaysa sa seventeen thousand na katao na mga nagsanay noong nakaraang taon. At hindi lamang iyan, magpupokus din daw sila sa cybersecurity training at information warfare. Muling maaring maging isa sa mga lokasyon ng pagsasanay ng taong ito ang Batanes, ang isang isla na pinakamalapit sa Taiwan, sabi ni Logico. Ngunit binigyang diin niya na hindi ito nakatuon sa demokratikong pamahalaang isla. Natural para sa atin na mag-ensayo sa mga lugar na iyon dahil kung ito ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, ito ang lugar kung saan natin ipinagmamalaki ang ating bandila. Ito ang lugar kung saan natin ipinagtatanggol ang ating bansa, sabi ni Logico. Nagmamay-ari ang China sa Taiwan bilang kanilang sariling teritoryo kahit tinatanggihan ng islang ito at madalas na nagpapakita ng operasyong militar sa hangin at sa dagat malapit sa isla ng Taiwan. Kasama rin sa mga lugar ng pagsasanay ang mga lugar sa lalawigan ng Palawan sa South China Sea kung saan madalas mangyari ang mga pagkakabanggaan sa dagat sa pagitan ng Maynila at Beijing sa nakalipas na taon. Ito ang mga lokasyon kung saan maaari nating maayos na magpakita ng mga magkasamang operasyon, ika pa ni Logico. Sinabi rin niya na sa Martes, inakusahan ng Pilipinas ang Coast Guard ng China ng pagpapatakbo ng mapanganib sa mga galaw na nagresulta sa banggaan sa pagitan ng kanilang barkong Coast Guard at isang sasakyang Chino habang isinasagawa ang isang misyon sa pag-aari ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Katulad ng nakaraang taon, sabi ni Logico, magsasagawa ng pagsasanay sa pagsisink ng barko ang mga militar mula sa parehong mga bansa. Lumalambot ang ugnayan sa pagitan ng Washington at Maynila sa ilalim ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior na noong nakaraang taon ay halos dobleng nadagdagan ang mga base ng mga sundalong Amerikano sa ilalim ng isang kasunduan sa depensa. Makikilahok din ang mga tropang Australiano habang ang French Navy ay makikisali sa unang pagkakataon, ika pa ni Logico. Sinabi ni Philippine Armed Forces spokesperson Francel Margaret Padilla na ang mga pagsasanay ay magsisimula mula sa ikatlong linggo ng Abril hanggang sa unang linggo ng Mayo. Mateo twenty-four verse thirty-three, Gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan nga. Mga kaibigan, kung makikita natin ang mga bali-balita ng digmaan at napakarami mga kaguluhan sa mundo, asahan natin na malapit na ang ating Panginoong Diyos, nasa mga pintuan na. Kaibigan, ipagpatuloy natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Nais niya na tayo ay magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Kanya habang nakikita natin ang mga bagay na ito at habang maaga pa. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil ibinibigay niyo sa amin, Panginoon, ang mga babala na nakikita po namin sa aming kapaligiran. Tulungan kami, Panginoon, na itungo ang aming atensyon sa inyong mga salita at maibahagi rin namin ito sa aming kapwa na malapit na po, Panginoon, ang inyong pong pagdating. Kaya naman tulungan kami na maihanda ang aming mga sarili sa inyong nalalapit na pong pagdating. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala sapagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.